Gaano katagal?
Pwede mo
Siguro po mga 10 years na po.
Ganon din.
Ngayon po nakapokus kami sa lambanog ano. Ngayon po darating siguro summer, gawa po kasi ang cacao, matrabaho po, kailangan lagi naka-pruning ka. Tapos iwas pausok, yung kailangan. Siguro po makakapagawa na rin kami. Nakakapagawa po kami ng tablea, paunti-unti pa lang eh.
Ang sarili.
Pero po pwede siguro po namin palinis kami. Gawa po kasi dito sa farm na ang dami pong anahaw. Yun po ang ano namin. Pero kumikita din naman po kami sa anahaw.
Sana.
May bumibili dito po sa amin.
Ibig sabihin, sir, yung kakao nyo ay namumunga na sa kape.
Opo. Opo.
Pero di ba po napa-process?
May tablea na rin po kami kaso naubos po eh.
Wala dun sa hindi
Kaya diyan lang po nadala ko, suka, tsaka lambanog po yung ano namin.
Okay, sir, yung kasunod na katanungan, ito pong inyong farm ay gaano po kalawak?
Ito po ay
wala.
Almost 10.
8.4 hectares siya. 8.4 hectares po ito. Pababa ito po yung pinakang bungad pa lang.
4.
Yang siguro po yan, oh, baka po pagbalik niyo po dito yan, oh, makakapasyal kayo dito, sana okay na yung kalsada. Gawa po kasi yung pong ano na yan, matagal na po may project yung barangay.
Hindi lang.
Dito po dadaan sa amin yung kalsada. Ang labas po yung sa I Love Katumbo, yung may basketball court po doon.
Oo, yung
Doon, yun po ang proposed na project nila kasi di pa nasisimulan.
Sir, yung 8.5 hectares na yun ay ano ay yung sa para lang sa lambanog o may na-specific lang?
Ay, ito pong lambanugan po namin, nag-start po kami ay 240.
240 po.
Yun po kinakarita namin, 240 trees po.
So, mga isang hektarya po na yun.
The rest ay copra and coconut.
Oh, siguro mga dalawa po.
Dalawang hektarya.
Gawa po kasi pa, ano siya, pahaba siya, pababa.
Almost to 2 hectares. Almost yung kinakarita.
Gayon pa man, sir, itong inyong lupain po ay kailan po talaga naging sa inyo o nabili? Kung anong taon po?
2000,
2023.
2023? 2023 po. Gawa po kasi yung po lolo ko ay binenta niya po yung property niya sa part ng Tagbakan Silangan.
Bago lang. Before mawala.
Binili niya po dito. Nilapit po namin sa bayan.
2023 po, ma'am.
2022.
At
Sino po talaga yung nakapangalan sa titulo?
Ay, yun po tatay ko tsaka po yung tita ko.
Raymond.
2023 po.
Ay, lagay na lang niyo si Kuya Raymond sa dulo, ang may-ari.
Sir, ano ay, doon sa question natin sa number 3, ano po klase?
Magwa 1 year po ito ngayong October 19.
October 19. Pinablesingan po namin itong last year eh. Start kami ng October.
October 19.
Sir, doon po sa portion kanina, anong po klase ng niyog ang ating na karita?
Laguna Tall po.
Laguna to.
Tapos ngayon po nag-request po kami sa PCA ng 250 trees.
Wala pa pong ano yung dwarf?
Wala po kaming dwarf. Hybrid po.
Ah, puro lagot hybrid po.
Hybrid. Pero yun po,
Ito yung mga ilan niyo lang.
May ilan?
yung pong dwarf na yan, nagtatanim na rin po kami ng dwarf dito sa parte na yun. Diba? Kasi yung pong mga ngarit namin tumatanda din.
Pero more po ay
Ang gusto po talaga namin, itong harapan, mapuno po namin ng dwarf at pag yung pong mangarit namin ay yung pong mangarit namin, bata pa siya eh. Kasi pag tumanda, mahirap po siyang umakyat. Kaya maganda po talaga ay may dwarf din.
Ito ay Laguna po yung 240 puno na yun.
Opo.
Next, next group.
Sa inyo pa rin po.
Ha?
Sa inyo pa rin. Wala na, wala na.
Tapos na, dalawa ng dalawa ng dalawa lang. Dalawa ng dalawa.